Sa atin pong pagsasaliksik sa maaaring pinagmulan ng mga insertion sa budget ay napunta tayo sa isang talakayan na nangyari noon pong year 2020.
Wow.
Lumalabas na dito sa taong ito, 2020, pinauso yung budget insertion sa House sa pamamagitan ng small committee na ngayon ay notorious na. Ito po yung House kung saan ang nakaupong speaker ay walang iba kung hindi si House SpeakerAlan Cayetano.
Wow.
Eh si Alan Cayetano pala nagpauso niyang House Small Committee kung saan ginagawa ang misteryosong mga insertions na ngayon ay mas kilalang malalagim na mga insertion sa budget. Tingnan niyo po uli itong ating ginawang table ng budget process. Yung kulay dilaw, yan yung sa budget amendment. Ito yung tamang proseso.
Wow.
Diyan po ay makikita sa step number 3 ang pagbabago ng budget na dinaan sa plenaryo, may debate, may plenary approval, in short, transparent.
Wow.
Yung nakapula naman ay kung saan ginagawa yung insertion. Yun yung questionable. Makikita nyo sa step number 4, may small committee sa House na nagsisingit ng kung ano-ano sa budget na walang plenaryo, walang debate, at walang approval. In short, hindi transparent. Ito pong nahukay nating talakayan patungkol sa House Small Committee ay naganap sa ating multimedia talk show na Kalambuan Dalatanan o KDT eksaktong 5 taon na ang lumipas o noong Oktubre 13, 2020.
Wow.
Ito po yung unang taon ng COVID pandemic. Remote po ang ating interview dahil nga sa pandemya.
Wow.
Sa Kongreso naman nung mga panahong yon, patuloy ang naging budget legislation dahil meron ngang uma-attend sa session physically at meron din via online. Ibig sabihin, hindi naman talaga kailangan ng small committee na pinauso ni House SpeakerAlan Cayetano. Panoodin po natin tong video ng KDT noong 2020 kung saan ang ini-interview natin ay si Congressman Koko Nograles.
Tayo sa ikatlo at huling yugto ng Kalambuan de la Tanan, kasama po natin si Congressman Jericho Koko Nograles at nandito kami sa napakainit na issue ng pag-aproba, pag-railroad ng budget. Kanina po bago kami naputol, binasa po ni Congressman yung mga ahensya ng pamahalaan na hindi na natalakay ang budget kasi nga na-railroad. May 20 or less congressman sa floor, pinilit nilang i-approve, madaming online, hindi na pinakinggan, so nagkaroon ng madaming tanong. Pero ang concern ni Congressman Koko, paano yung mga ahensya na hindi natalakay ang budget dahil madami daw dapat tanongin? Mga taga Davao, madaming gustong tanungin. Kasi kung may ECC na Davao, na ba ang Samal Bridge Project? Madami pong nakantabay dyan dahil ang pangako po sa amin, sisimulan na yan bago matapos ang taon.
Pero tingin ko, ang gustong tanungin ng karamihan, yung sa DOH, may pera ba para sa bakuna? Nag-anunsyo na ang WHO, ang World Health Organization, na baka daw sa katapusan ng taon meron ng bakuna. E paano kung wala sa budget yan? Walang pambili. Ano na ba mangyayari sa atin? Isa pa, isisingit ko yung sa Philippine Sports Commission. Worried din si Congressman Koko, hindi natalakay yan. Kasi nanghihingi ng pera ang PSC, may utang na 400 million, hindi mabayadan. At saan galing yung utang na yan? Yan po ay dun sa nakaraang Southeast Asian Games na pinamunuan ni Speaker Cayetano. Naghahabol ang mga nagpautang, hindi pa pala sila bayad ngayon. Natenga ang PSC, wala daw pang bayad. Congressman Koko, ito pong problema ng binanggit nyo sa amin, ang parang sagot ni Speaker Cayetano, meron daw small committee siyang gagawain para talakayin yung pag-aamenda doon sa in-approve nyo na na budget. Parang hindi na namin ito maintindihan kaming mga nakikinig. Baka pwede nyo pong linawin ito para sa amin. Pwede po ba yung small committee na yan?
Well, unang-una, wala po sa rules yan. In other words, labag po yan sa rules ng House of Representatives na magkaroon ng small committee na inaamenda yung laman ng bill after na aprubahan ng second reading.
Oo nga naman, oh.
Dahil meron po sequence yan.
Oo.
Unang-una, ang isang bill, pagtapos na po siya sa committee, dinadala po sa plenaryo.
Opo. Okay.
Pagdala sa plenaryo, may mauna ang sponsorship. Pagkatapos ng sponsorship, yung debate.
Aha.
After yung debate, pag isasara ang debate, ipapasok na ang committee amendments. And after the committee amendments, individual amendments. And after the individual amendments, dun na yung approval on second reading.
Okay.
Gumawa siya ng small committee para amendahin. At yung mga amendments na ito ay gagawin all the way until November 5. So yung amendments na ito ay basically in-approve in advance ng Kongreso, which is not allowed dahil napakaliwanag ng ating rules sa Kongreso na kailangan mabasa ng buo ang bill or ang panukalang batas bago po ito ma-approve on second reading.
Ah.
So in other words, binaliktad po niya yung proseso.
Aha.
At dahil binaliktad niya yung proseso, mali po ito at labag po sa rules ng House of Representatives.
Congressman Koko, may balita na po ba kayo na pwedeng ibahagi sa amin kung sino-sino ang magiging miyembro niyang small committee na yan ni Speaker Cayetano?
Hindi ko memorize yung mga pangalan, pero nandoon si Eric Yap, Ermita Buhain, nandun si Stella Quimbo, nandun si El Rey Villafuerte, I think nandun si Majority Leader Martin Romualdez. Basta less than 8. Basta less than 8. Those are at least 5 names there.
So yung
8 or less lang yung small committee na yun. Ibig sabihin, parang na-substitute ng 8 congressman ang buong kapangyarihan ng 299
na congressman.
Which is a direct violation of the Constitution. Dahil maliwanag na maliwanag sa Constitution natin that we are a democratic and republican state. Ang ibig sabihin po niya ay may boses po lahat ng tao through the 299 congressmen and not just 8 congressmen or less.
Hindi ko tuloy alam kung tatawagin kong Revolutionary House of Representatives itong ginagawa ni Speaker Cayetano kasi parang nagtatayo na siya ng junta, yung 299.
More appropriate there, no, na may punto ang sinasabi mo. I think it's more appropriate na tawagin natin siyang rogue. Illegal po yung proceedings na yun.
Tapos yung small committee niya, baka pwedeng tawagin junta. Yan yung junta ni Cayetano, pinalitan yung 299 na congressman. Yan yung junta ni Cayetano, pinalitan yung 299 na congressman.